Kapag babae na ang sumuko, mas masakit, mas malalim, at pagsisisihan mo ng lubos. Kapag ang babae ay palagi kang iniintindi at patuloy kang inuunawa sa lahat ng pagkukulang at pagkakamali mo sa kanya, nangangahulugan lang yan, idol, na ayaw niyang masira yung relasyon ninyong dalawa, yung pagsasama ninyong dalawa. Kapag ang babae ay nagagalit pero hindi niya sinasabi sa'yo kung ano yung dahilan niya, gusto niya na ikaw mismo ang tumuklas at makaalam sa maling ginawa mo or nagawa mo. Ayaw ka niyang sumbatan dahil ayaw niyang masaktan ang damdamin mo. Kapag ang babae, binabaan yung pride niya na hindi naman niya dati ginagawa nung magkasintahan pa lang kayo. Alam mo, idol, napakaswerte mo. Dahil isinuko niya ang lahat, ultimo pride sa kanyang pagkatao para lang sa'yo. Kapag ang babae palaging naglalambing, tipong gusto niyang sinusuyo siya tulad ng bago pa lang kayo. Alam mo, gusto lang naman niyang iparamdam mo sa kanya na mahal mo pa rin siya. Gusto niyang maramdaman ulit yung pagmamahal na ipinangako mo noon sa kanya. Kapag ang babae palaging nagseselos, takot yan na mawala ka. Kaya huwag kang nagagalit kapag nagseselos sila. Dapat nga matuwa ka dahil gusto niya, kanya ka lang. Gusto niya, wala siyang kaagaw. Ganyan kapag tunay na pagmamahal. Kapag ang babae palaging nangungulit kung nasaan ka na, nasa trabaho ka pa ba, pauwi ka na ba, mahal na mahal ka lang niyan at ayaw niyang mapunta sa iba yung atensyon mo. Pero tandaan mo na once na maramdaman ng babae na parang ini-ignore or binabalewala mo lang siya, kahit labis pa siyang masaktan, iiwan at iiwan ka niyan. Kaya wag mo nang hintayin pa na magbago siya at makagawa ng mga bagay na pagsisisihan mo sa bandang huli.